Mo, tutok lang dito sa Usapang Tol, Usapang Tol, Usapang Tol. Senador Francis Tolentino, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga, mga kababayan. Kayo po ay nakasubaybay muli sa programang Usapang Tol. Dito pa rin po sa himpilang DWIZ 882. At magandang umaga rin po sa ating mga kababayan na nakamonitor mula sa iba't ibang panig ng mundo via online accounts ng DWIZ. Siksik at liglig po tayong muli ngayong umaga kung saan partikular nating bibigyang tututukan sa ating diskusyon. Ito pa ring matinding init na nararanasan sa maraming bahagi ng ating bansa, lalo pat patuloy pa ring umiiral ang El Nino phenomenon. Mamaya, meron po tayong makakapanayam direkta mula sa PAGASA. At syempre, kasama pa rin po natin dito sa ating programa na tatagal po hanggang alas 7 na umaga, walang iba kundi ang tol ng bawat Pilipino, Senator Francis "Tol" Tolentino. Samantala, bigyang daan po muna natin itong mahalagang mga balita.
Mga malalaking balita, pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
Narito na ang headlines ngayong araw ng Martes, March 5, 2024. 86 billion pesos na investment fund na selyuhan sa biyahe ni Pangulong Marcos sa ASEAN-Australia Special Summit.
DWIZ Balita.
Jail Integration Bill approved na sa Senado.
DWIZ Balita.
Dalawang rehiyon sa bansa nakaranas na ng mataas na heat index ayon sa PAGASA.
DWIZ Balita.
Ang Kamara may hamon sa Senado kaugnay sa pagboto sa Economic Chacha.
DWIZ Balita.
Mahigit 100 opisyal ng NFA suspendido dahil sa paluging pagbebenta ng bigas.
DWIZ Balita.
At ngayon sa detalye ng mga balita, nilagdaan ng 12 business agreement sa pagitan ng iba't ibang sektor sa Melbourne, Australia. Naganap ito sa isang business forum na isa sa mga sideline events ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ASEAN-Australia Special Summit. Kabilang sa mga nilagdaan ng renewable energy, battery manufacturing at iba pa na nagkakahalaga ng 1.53 billion US dollars o katumbas ng 86 billion pesos na inaasahang magpapalakas sa ekonomiya ng Pilipinas.
DWIZ Balita.
Tuloy-tuloy tayo sa pagbabalita sa oras na 8 minuto makalipas ang alas 6 na umaga, pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang ilipat ang pangangasiwa ng mga provincial jail sa BJMP o Bureau of Jail Management and Penology mula sa pamahala ng mga lokal na pamahalaan. Sa ilalim nito, bibigyan ng mga provincial government ng 3 taon para i-turn over sa BJMP ang kontrol sa pinangangasiwaang mga jail facility.
DWIZ Balita.
Mamaya karagdagang detalye kaugnay ng mahalagang panukalang yan na nilagdaan na nga po sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado, direkta po mula kay Senator Francis "Tol" Tolentino na kasama sa mga bumoto kaugnay nga po niyang Jail Integration Bill. Samantala sa iba pang mga balita, 2 araw nang nakakaranas ng mataas na heat index ang Cotabato City. At ayon nga, ang Iriga City naman po ay nakakaramdam na rin ng matinding init na ikinababahala ng ilang mga guro at residente. Ayon sa PAGASA, mula March 2, umabot na sa 42 degrees Celsius ang temperatura sa nasabing rehiyon at tatagal yan hanggang ngayong araw. Batay sa forecast ng PAGASA, posibleng maitala sa 45 degrees Celsius ang heat index sa Cotabato City kung saan maituturing na danger o mapanganib na ang antas ng temperatura na umaabot sa higit 42 degrees Celsius.
DWIZ
Kaugnay po ng balitang yan, maidagdag lamang po natin, bukod dyan sa area ng Cotabato City at Iriga City, batay po dito sa huling pagtala ng PAGASA, no, meron silang data from February 29 hanggang March 4, yung heat index.
Balita.
Bukod po dyan sa Cotabato City at Iriga City, nakakaranas din po ng, o nakaranas din ng 42 degrees Celsius at o above and above itong mga bayan ng Bacnotan sa La Union. February 29, nakaranas po yan ng 42 degrees heat index. 42 degrees naman noong March 1 at March 2. Ang Calapan Oriental Mindoro na matindi pong sinasalanta ng tagtuyot, dahil sa El Nino phenomenon, 42 degrees Celsius naman po ang naitalang heat index noong March 2. Coron, Palawan, ito yung nakapagtala ng pinakamataas na heat index kahapon, 42 degrees. At ang Cotabato City nga po ay may heat index na 42 noong March 2 at March 3 at 41 naman kahapon. Mamaya po, meron tayong makakapanayam mula sa PAGASA para bigyan po tayo ng karagdagang detalye, kung gaano katagal pa nating mararanasan itong El Nino phenomenon. The worst is over na nga po ba? At papaano pag nagsanib na yung epekto ng El Nino phenomenon at summer? Gaano kaya katinding init ang mararanasan sa bansa? Samantala sa iba pang mga balita, naniniwala naman si House Deputy Speaker David Suarez Na nasa kamay ni Senate President Juan Miguel Zubiri kung makakakuha ng sapat na boto ang Resolution of Both Houses number 6 para maaprubahan sa Senado. Kasunod ito ng pahayag ni Senator Cynthia Villar na hindi bababa sa 7 senador ang tutol sa charter change at kabilang dyan ang ilang kaalyado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Aniya, buong-buo ang suporta ng mga kongresista para sa Resolution of Both Houses number 7 sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez at Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
DWIZ Balita.
Hingan din natin ng mahalagang komento kaugnay ng development ng issue ng charter change si Senator Tol Tolentino dahil pangunahin pong isinusulong sa Kongreso ang probisyon sa saligang batas na may kinalaman sa ekonomiya para gawing mas maluwag sa foreign investment ang ating bansa dahil sa paniwala po ng ilang mambabatas na yan ay magbibigay daan para sa mas lalo pang pag-unlad ng ating ekonomiya. Samantala, tuloy-tuloy tayo sa pagbabalita sa oras na 12 minuto makalipas ang alas 6 ng umaga. Pinatawan ng preventive suspension ng Office of the Ombudsman si National Food Authority Administrator Roderico Bioco, kabilang na ang nasa 139 na opisyal at empleyado ng ahensya. Ito po ang kinumpirma ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. kaugnay sa paluging pagbebenta ng NFA ng buffer stock sa ilang traders. Bukod kay NFA Administrator Bioco, suspendido rin ng 6 na buwan sina Assistant Administration for Operations John Robert Hermano, iba't ibang regional supervisors ng NFA at maging ang mga warehouse manager. At dahil po dyan, si Agriculture Secretary Laurel muna ang pansamantalang mamumuno sa NFA. Naku, yan pong kontrobersiya sa NFA ay nagaganap pa naman po sa gitna ng nararanasan po nating epekto sa El Nino phenomenon kung saan maraming mga pananim na ang napinsala. At according dun sa huling estimate po ng NDRRMC as of February 29, more than 900 million pesos na. Halos 1 bilyong piso na ang naitala ng pinsala sa mga pananim ng El Nino phenomenon. At partikular na tinamaan yung mga taniman ng palay, taniman ng mais. Pero sa kabila po niyan, batay po doon sa ating panayam kahapon sa Department of Agriculture, tinitiyak naman nila na may sapat na supply ng bigas ang bansa. Kumbaga, hindi po maapektuhan ang ating food security sa kabila nga po ng...
Tama, Cecil. Tama, Cecil.
Yan.
Tama.
Magandang umaga sa iyo, Senator Tol.
Ay, oo, tama, Cecil. Kasi kahapon pa lang, bago kumilos si Secretary Laurel, matatandaan mo na interview natin si Senator Cynthia Villar. At pagkatapos po noon, bago magsesyon, ay nag-usap din kami. At talagang ginigiit niya na mali ang ginawa ng NFA. Dahil yung mga bigas na yon ay talagang hindi dapat pambenta. At yun ay ginagamit lamang pag may mga kalamidad pag mayroong mga krisis at hindi po dapat nakarating sa trader.
Yo.
Kaya mag-iimbestiga na po kami, mag-iimbestiga po ang Senado. Very timely yung interview natin kahapon, Cecil, doon kay Senator Cynthia Villar at sinasabi niya na mali din yung sinasabi ng spokesman ng Department of Agriculture.
Oh, at yung development yan, Senator Tol, eh, nasundan na nga ng suspension ng more than 100 officials, no, at mga kawani ng NFA. So tuloy-tuloy natin tututukan yan. Pero Senator Tol, kasama ka dun sa mga bumoto kahapon eh, doon sa Jail Integration Bill. Yan. Bigyan nyo kami ng karagdagang detalye.
Correct.
Ano ang salient provision ng panukalang yan?
Ang mangyayari dito ay talagang ang Bureau of Jail Management na and Penology ang mangangasiwa. So ito yung para magkaroon na talaga ng integrasyon ng ating jail system. Pero naniniwala pa rin tayo na hindi lahat ng kaparusahan ay dapat makulong agad. So unti-unti po ito. Ang susunod naman ito ay yung pag-aayos ng mga ranggo ng ating BJMP personnel, Cecil.
Eh, paano magiging transition nun, Senator Tol, in
Merong halos gano'n naman yun, magkakatabi na yun doon. Kung saan nakalagay halimbawa ang provincial jail, magkakatabi na rin doon sa mga BJMP facilities. So, iisa namang ano yan, eh, isang procedure yan. Kaya siguro ang pinag-uusapan na lang dito yung transfer of not just facilities but yung funds.
Senator Tol. Pero bukod dyan, Senator Tol, sa naging pagdalo mo sa mahalagang sesyon ng Senado, eh naging abala rin ang araw ng Lunes eh. Naging abala ka rin kahapon, Senator Tol. May mga binisita kang lugar.
Ay, oh, tama. May nakakarating tayo sa Cavite, ba, sa lalawigan natin at may mga kaharap tayo ng yung mga tao at mga opisyales sa Indang, Cavite, sa Amadeo at sa Silang.
Ayan.
At ngayon nga, Cecil, eh, pagkatapos nito, takbo na ulit tayo sa Montalban. Alam mo yung Montalban, napakahalagang bayan po ito ng Rizal.
Sa Rizal.
Ang tawag dito, Rodriguez, ginawa uling Montalban noong araw, resettlement area ng Metro Manila. Pero ngayon, talagang isang napakaunlad na lugar na rin. So, maya-maya, pagkatapos nitong programa natin, susuong naman tayo sa Montalban, Rizal, Cecil.
Ayan, direct.
Marami pa tayong balita na nagbabaga.
Yes, oo, Senator Tol. At kagaya nga ng ating nabanggit kanina, no, kasama dyan yung ating mahalagang panayam sa PAGASA para malaman natin yung extent ng epekto nitong El Nino phenomenon.
Correct, oo.
Nabanggit mo before, Senator Tol, 80 provinces na. Practically, buong Pilipinas na yun.
80 ang sinasabi ng PAGASA na simula sa 50. So, ang nakakapagtaka rito, bakit yung Office of Civil Defense ay ayaw magpadeklara ng state of calamity? Siguro yun yung malalaman natin mamaya sa ating makakapanayam sa PAGASA.
Ayun. At antabay lamang po ano, sa mahalagang panayam na yan mula sa PAGASA. Samantala po, magbabalik po muna ang programang Usapang Tol.
Mga balitang updated, mga isyung updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Ang balitang ito.